Jesus Christ, our Lord.
Amen. Okay, maraming maraming salamat po sa food na pinagkaloob nyo sa araw na to at sa biyaya. Gabayan nyo po kami sa aming palili, pa, pagsuswimming sa aming napakalalim na swimming pool.
Another one. Later na.
Ayun po. Oh. Yan po ay twenty feet.
Later, drink mo muna.
Okay, akala nyo ganyan lang yan. Pero hanggang ilalim po yan.
Ano?
Sige, maraming maraming po.
Mamaya.
God bless po at kumain po tayo. Ito po ang aming ah, munting pagsasaluan ngayon.
Munting.
Yan.
Lagyan natin itong garlic.
Salamat sa paghanda.
Para yummy.
Aming mahal na may may bahay. Yan. Nako, ang sarap talaga niyan.
Anong gagawin?
Thank you so much.
Pwede lang kumuha.
Okay, it's time to eat.
It's hot.
Okay.
Ate, yummy to. Vegetables.
Hmm. Yeah, kain na. Kain po tayo.
Ah, no, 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 no. Nanay will be the one to get it.
It's hot.
Hmm, yan.
Oh, share.
At dito yung kayo, no? Toyo.
Ito yung sauce.
Kuya ba, tawagin ba? Tinawag ba ni si kuya mo?
Oo.
Oh, sa akin to.
Hmm. Ano yan?
May sauce.
Hindi na namin papakita po yung aming mga subo, ha?
Extra garlic.
Kasi nga, alam nyo naman.
Si Ate Gia baka kasi.
<laughs> Okay? Kain po tayo.
Or para sa amin.
Um, maraming maraming salamat po talaga, Panginoon, sa biyaya.
Ano to?
Okay? Hanggang ngayon, eh, humihinga tayo.
Wow! What shape is that? What do you want to eat?
Nabubuhay, kahit may konting karamdaman, ay buhay pa rin naman.
Thank you, Lord, sa food. Eto, wait lang.
Maraming salamat po.
I will get the sauce.
Happy weekend.
Oh, what's ba?
Happy, ano ba? Easter Sunday. Oh? Ano matawag ngayon?
At, um, Black Saturday.
Is Black Saturday. Uh, Black Saturday. Ewan ko kung bakit tinawag na black.
You want this?
Eh, ang liwanag naman.
Fish talaga, bebe ko.
<laughs> Ang liwanag naman eh. Ba't tinatawag na black?
Meron ano.
Pwede bang gawin na, na tawagin na natin na white? O kaya yellow, yellow Saturday. <laughs> O kaya uh, Red Saturday.
Ay, maanghang yata to, sweet. You want this?
Yan, hindi. Biro lang po. Maraming salamat. Kain po na tayo at ako yung mapapala mo na. <laughs> Yan ang ating mangga juice. Galing doon sa ating puno. Yan o, daming bunga po niyan. O, ilapit ko kayo para makita nyo. Hmm. Yan o, bunga ng aming mangga. Yan, ang dami. O. Tayo. Okay.
Okay, sa akin lang.
Okay. Ayan. Kuya.
Maanghang?
Kain po.
Hmm. This is yours.
Okay po, maraming salamat.
Kuha na ng rice.
O yun. May manok kuya. Kain na lang kayo dyan.
What is your small amount lang. Then eat ng rice, ha? Kuya, may kanin pa dun.
Okay. Sarap ng subo ni ate. Ang laki.
Ang anghang.
Dalag.
Oh, dalag.
Mm.
Hindi, wag ka na lang kumain ng kunyan, ng sauce.
Wet daw, Gia.
Okay lang yun. Kumakain ba?
Nanay, paano mo nagawa mo?
Mamaya na yung ponjos.
Kasi yung balat.
Mamaya na ni Diyos. Put it there.
Ano yun, ano to?
Put it there.
Sausawan dito sa ano.
Mamaya na yan.
To?
Hindi.
Nanay, paano nagawa?
Sausawan yan dito.
Nanay! Paano nagawa mo?
Oh, balat. Masarap? Mango.
Mango, masarap.
Yan po.
Mango shake.
Ito, gulay, kuya.
Kain po tayo, mga master, mga kaibigan, mga kapatid. Ito po ang inyong kapatid sa pananalig. <laughs> Ako po si Pastor.
Balat!
<laughs> Pastor Biknok.
Balat.
Meron ba ako customer?
<laughs>
May bagong customer.
Bagong customer!
<laughs>
Ay ako, may bagong customer.
New customer!
Bagong customer ba yan? Si Remark, nagsusubo ba?
Ah, ano ba to? Nakaganyan na yan?
Ah, ganyan lang.
Nako.
Tapos lagyan mo ng...
Laki ng subo na aking mga bulinggit.
Grabe, oh!
Susubo ba si Remark?
Ganun pala yun. Sayang yun ah.
Ano ba
O yan, mas
Tama na.
yan? Hindi ka kasi marunong.
Tama na.
masarap yung nadalag.
Di ba?
O yan, ang dalag na. Oh!
Whoop,
Ano, tubig,
Oo,
tama na.
tubig.
oh,
Oh, bakit?
Ham!
Ang anghang!
Ayan, kasi...
Alin
Sabi ko
Ito na lang, ito na
maanghang?
naman sa sa'yo, mangang eh.
lang. Kasi binigyan na kita.
Ng ano ba?
<laughs> Binigyan na nga kita.
Mangang yan ate, wag masyado.
Ano ba yung tubig?
Si Renz kasi dinamihan ng...
Malamig ba yun?
Eh, para yan kasi sa
Malamig?
Hindi, kuya.
matanda eh.
Malamig.
Medyo malamig.
Fish.
Mangang yan ate. Okay na, you okay?
No, ayaw
Oh.
Ito na, Bea.
ko ito. Ayaw.
Mangang kasi yan ate.
Ayaw mo chicken?
Oh, naka, ano ba yun? Wala akong toyo.
Kasi binigyan na kita.
Oh.
Hindi ka nakinig.
That's okay, that's okay. That's part of life. Uh, get, uh, getting hurt is uh, part of life.
Kaya pa. <laughs> Paubos na. Eh, tsaka ka na ang...
But you need to move on. You need to move up. When you fell down, you need to get up.
Oh, now. Si nanay nasusubo. Tapos na.
<laughs> Are you okay, ate?
Si Raymart, puro papak lang ng fish eh.
Oh, pwede na ba akong kumain? Oh. Okay, kain po tayo.
Kaya?
Ha? Kakain ng inyong lingkod, ha? Pasensya na po. Ha? At kami ito, yung natutuwa lang ako sa aking mga anak. So, yan ako. <laughs> Okay?
Fish?
O, yan. Yung mga wala pa dyan na anak, ha? Just P M me.
Uh, Baba.
<laughs> Isang patak lang yan, sigurado.
Balat? Binigyan na kita ng balat ha.
<laughs> Biro lang po. I love you. Sige po, ha?
Oh.
Mag-enjoy na kami sa aming pagkain. Sabayan ko na aking mga anak.
Like and subscribe.
Ah, <laughs> ano po?
Like and subscribe.
Ano po?
Talo ka.
Like and subscribe.
Ano ate? Oh, like and subscribe to our channel.
Like and subscribe.
O yan.
Kaya?
Hmm.
Ah, sige, kuya.
Nako.
Naka-serving spoon naman.
Kakain muna kami bago kami maligo.
Masarap. Yan na lang sinos mo. Masarap.
<laughs> Doon sa aming twenty feet na swimming pool. O yan.
Nine.
Hmm. Sige po. I love you.
Slowly pag-eat.
Bye-bye.
Three, four,
<laughs>
Hmm.
one, one, one.
<laughs> Yan.
Ano ba yan? Kambing?
Parang busog na ako. Makita ko lang kayo yung kumakain ng ganyan eh.
Kaya nga.
Masaya na si tatay.
Okay, next week ulit.
Oo, next.
<laughs>